Hello guys, pupunta ako sa baba at bibili ng makain guys. Ito po yung Carrefour. Carrefour, Carrefour. Ayan, ang daming mga pagkain. Ayan guys, halika kayo at samahan nyo akong bumili ng pagkain. Coffee, coffee time. Ayan, may shawarma, may mga kwan. <laughs> Tignan ko nga yung mga kwan dito. Oh, may mga saging. Oh, may mga ano to, mga juice, drinks. Uy, mayroong ditong pagkain. Kumpleto na guys, oh. Ayan. Wow, mayroon na talaga siyang salad. Ayan, mayroon din siyang kwan. Ayan, masarap ditong pagkain nila. Ayan, mayroon din kaming mga sweet. Ayan, mayroon din kaming mga ito, mga ano ba to? Peanut, ay peanut, ano to? Donut, not peanut. Oh, sa looban mayroong mga ganyan. Oh, may ice cream. Ang sarap ng ice cream. Ayan, may ice cream. Ice cream. Maraming makain dito, guys. Ayan, pagpasok mo doon, marami rin mga pagkain. Ayun, tignan ko nga doon kung may mga mabiling mga kwan. Ayan. Baka may mga sale ditong kuan, phone. Ayan, oh, nagsisale talaga sila dito. Hala, 44 na lang yan. Ay, ang ganda. 44 inches. Ay, ang ganda, oh. Ang laki na, 44 inches, oh. 49 lang. Samsung pa. Ganda. Ayan. Ano yan? Oh, relo. 9 KD. Ano to? Wow, ang ganda. May mga sale-sale sila. Ayan, speaker.
Ganda naman. Uy, 39 na yung kwan. Ayan, mayroong dito. Tignan ko nga kung mayroong kwan. Ayan, nag-sale pala sila, guys. Bili nga ako ng rice cooker. Ay, na hindi. Ano ba? Microwave. Para pagdating ng bahay, painit na lang, guys. Microwave. Where's microwave? Ah, this one microwave. Excuse me. 16, may 20, may 21, may 18. Tingnan ko lang kung makabili ako. Ayan, may 50. Pero may 18 KD siya. Maganda yan sa kwan. Hala, gaganda oh. Oh, ayan. Mayroon din ito. 39 lang ito. Ne? Ang gandang ipadala sa Pinas, ah. 38. Wow. 38, 39. Tingnan nga natin ito. 50 la. 59 na lang, oh, guys. Oh, nag-sale ang kwan, oh. Nag-sale-sale sila dito. Ayan. Ayan, guys. Oh. Uy, may malit na washing. Para sa akin. Oh, 19 lang. Ayan, mga TV, mga TV. Ayan. Ayan, may mga music pa. Baka mamaya ma-copyright. Ah, ang ganda. Wow. Oh, yung kape, oh. Magkano lang yung kape dito? Wala, nag-sale talaga sila, guys. Wow. This quick. Ito nga, para makabili. Wala. Magkano yun? Uy, corazon. Kwan lang, oh. Uy, may mga Christmas tree na. Wow. Okay, guys. Dito na lang tayo, guys. Uy, may mga gamit na ditong Christmas tree, oh. Wow. Oh. Wow. Ganda. Uy, Christmas tree. Wow, Christmas na Christmas na dito. Wow, guys, ang ganda. Ang ganda-ganda. Six.